Kumpiyansa ang liderato ng Kongreso na lulusot ang ratifikasyon ng Reciprocal Access Agreement o RAA ng Pilipinas at Japan. Ang RAA ay isang uri ng kasunduan na katulad ng Visiting Forces Agreement ng Pilipinas at Estados Unidos. Kapwa pinawi ni Senate President Juan Miguel Zubiri at House Speaker Martin Romualdez ang pangamba ng iba na maabuso ang kasunduan. Una rito, pinaghihinay-hinay ni Senador Koko Pimentel ang gobyerno sa pagpasok sa isang military agreement. Delikado kasi aniya na nagsisilbing lugar ang Pilipinas para magsanay ang mga dayuhan sa pagsabak sa giyera.
Ipinagtanggol ni House Speaker Martin Romualdez ang Kamara laban sa mga kritiko, lalo na sa mga bumabatikos sa kanilang mga naging hakbang ukol sa proposed 2024 national budget. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras. Sorry.
Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Titindig ako, tayong lahat, para sa kapakanan ng bayan.
Ito ang matapang napahayag ni House Speaker Martin Romualdez laban sa mga kritiko ng Kamara nang pangunahan niya ang pagbabalik sesyon ng Kamara ngayong araw. Partikular niyang dinepensahan ang mga ginawa nilang pagbabago sa proposed 2024 national budget na anya'y nararapat lang na gawin kasabay ng mga kasalukuyang hamon sa bansa.
The House was never lenient, nor did it favor anyone. The entire process was dedicated to uplifting the lives of our fellow citizens and staying true to the fundamental principles of the system of checks and balances in the government. Wala pong personalan dito, trabaho lang. And as the Speaker, I am telling you in no uncertain terms that every centavo that was approved for spending under the 2024 National Expenditure Program will be judiciously spent.
Giit pa ng House Speaker, magkakaiba man ang kanilang posisyon sa ilang bagay sa oras ng pangangailangan. Tunay na nagkakaisa ang mga kongresista.
Nagkakaiba man tayo ng pananaw at paniniwala, nagkakaisa tayo tumindig kung inaatake ang ating institusyon. Hindi rin natin papayagan ang sino man na pigilan tayo sa paggampanan ng ating mandato sa ating mga kababayan.
Nitong Sabado, opisyal nang na-turn over ng Kamara sa Senado ang ipinasa nilang pinal na bersyon ng House Bill No. 8980 o 2024 General Appropriations Bill. Kabilang sa mga institutional amendment na ginawa ng Kamara sa budget proposal ay ang paglalaan ng dagdag pondo para sa sektor ng agrikultura at kalusugan. Inilipat din nila ang confidential funds ng ilang civilian agencies para sa mga ahensyang nakatutok sa pagpapanatili ng ating national security, lalo na yung mga nakabantay sa pagtugon sa mga issue sa West Philippine Sea. Nagpasalamat naman ang Senado sa mga pagsisikap ng Kamara at pangako nila.
As it is the tradition in the Senate every budget season, we foresee long hours of debates on the floor, but we also expect to keep true to our timeline. We assure you that we are preparing to commit long hours throughout the next few weeks to scrutinize the budget, ensuring that we will be able to approve it on second and third reading on November 27.
Bukod naman dito, tuloy-tuloy rin ang pagdaraos ng pagdinig ng ilang komite sa Kamara tulad ng House Committee on Basic Education and Culture na tinalakay ang mga isyu sa sektor ng edukasyon at ang House Committee on Agriculture and Food na binusisi naman ang mga hakbang para mapalakas pa ang industriya ng kape sa bansa. Ang OFW Party List nagkasa rin ng hiwalay na policy dialogue ukol naman sa implementasyon ng Interagency Medical Repatriation Assistance Program sa bansa para sa mga OFWs.
Whether ini-implement nila, ino-observe ba nila yung ating Interagency Medical Repatriation Program or IMRAP at yung pagbibigay natin ng mga dedicated OFW wards sa ating mga national DOH hospitals. At yan po ay very important dahil sa dami po ng problema ng ating mga OFWs, especially doon sa mga work countries.
Ngayong balik sesyon na ang Kongreso, inaasahang marami pang panukalang batas na maipapasa ng mababang kapulungan ng Kongreso bago magtapos ang taon. Mela Lesmoras para sa Bayan.